Hindi napigilan ni Zanjoe Marudo ang kanyang damdamin at naglabas ng saloobin laban sa ilang netizens na nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa anak nila ni Ria Atayde. Bilang isang Kapamilya actor, nagbigay siya ng babala sa publiko hinggil sa mga vloggers at content creators na naglalabas ng pekeng balita tungkol sa kanyang pamilya. Sa kanyang opisyal na Facebook account, nagpost si Zanjoe ng isang mensahe na naglalaman ng kanyang pagkabahala at babala tungkol sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon at fake news sa social media. Ayon sa kanya, dapat maging mapanuri ang mga tao sa mga impormasyong kanilang nakikita online. Ilang netizens kasi ang nagpost ng mga litrato at video na di umano'y nagpapakita ng itsura ng kanilang sanggol na anak. Sa kabila ng mga ito, hanggang ngayon ay hindi pa ipinapakita ng mag-asawa ang mukha ng kanilang anak, maging sa mga larawan o video. Sa kabila ng kanilang desisyon na panatilihing pribado ang kanilang pamilya, may mga vloggers na nag-upload ng mga larawan at nagsasabing iyon ang kanilang anak, na nagdulot ng pagkalito at pagkabahala. Malinaw na ninais ni Zanjoe na iparating na ang kanyang pamilya ay dapat igalang, at ang kanilang desisyon na huwag ipakita ang mukha ng kanilang anak ay dapat igalang din. Isang napakahalagang bahagi ng pagiging magulang ay ang pagprotekta sa kanilang mga anak mula sa mga hindi kinakailangang atensyon at kritisismo, lalo na sa mundo ng social media. Ang mga ganitong insidente ay hindi lamang isang simpleng usapan sa online community. May mga pagkakataon na ang mga impormasyon ay nagiging sanhi ng pagkalat ng maling balita na nakakasira sa reputasyon ng isang tao o pamilya. Sa kasalukuyang panahon, ang pagkuha ng pansin at like sa social media ay tila nagiging mas mahalaga sa ilang tao kaysa sa katotohanan. Ang pagkabahala ni Zanjoe ay tumutukoy hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa mas malawak na isyu ng misinformation na laganap sa internet. Mahalagang maging responsable ang mga tao sa kanilang mga post at huwag basta-basta maniwala sa mga bagay na wala namang basehan. Mula sa kanyang mensahe, umaasa si Zanjoe na makuha ang atensyon ng mga tao upang mas maging maingat sila sa mga ibinabahagi nilang impormasyon. Ang paggalang sa privacy ng ibang tao, lalo na ang mga bata, ay dapat maging pangunahing prinsipyo ng bawat isa. Kasama ni Ria Atayde, si Zanjoe ay nagdesisyon na iwasan ang pagbibigay ng labis na atensyon sa kanilang anak sa publiko. Ito ay bahagi ng kanilang pangako na protektahan ang kanilang pamilya mula sa mga posibleng banta at negatibong impluwensya. Sa huli, ang kanyang mensahe ay isang paalala na ang bawat tao ay may karapatang magdesisyon kung paano nila gustong ipakita ang kanilang pamilya. Ang paggalang sa mga personal na hangganan ng ibang tao ay dapat na maging bahagi ng ating kultura bilang mga mamamayan ng social media. Ang mga ganitong usapan ay mahalaga hindi lamang para sa mga celebrity kundi para sa lahat.
Ang pagkakaroon ng malasakit at pag-intindi sa kapwa ay dapat na itaguyod sa ating mga komunidad, sa kabila ng modernong teknolohiya at mga social media platforms. Ano ang sa inyo sa balitang ito?